Para sa bidyong ito ay ating tatalakayin ang isa sa mga pagbabagong naganap sa Europa noong gitnang panahon. At ito ang feudalismo. Narinig mo na ba ang salitang ito noon? O di kaya ay may ideya ka na sa kahulugan nito ngayon? Sa pamamagitan ng bidyong ito ay mas lalong palalalimin, palalawakin at pahuhusayin ang iyong kaalaman at nalalaman patungkol sa feudalismo. Ngunit bago tayo magsimula sa ating talakayan ay narito muna ang mga layunin ng aralin. Una, naipapaliwanag ang feudalismo at mga konseptong nakapaloob dito. Pangalawa, naibabahagi ang kahalagahan ng feudalismo sa pamamagitan ng interaksyon sa klase. At panghuli, naiuugnay ang mga gampanin ng bawat estruktura ng feudalismo sa kasalukuyang panahon sa pamamagitan ng mga malikhaing pamamaraan. Ngayon, upang pasimulan ang ating diskusyon, tuklasin muna natin kung ano nga ba ang kahulugan ng feudalismo. Ang feudalismo ay isang sistemang ekonomikal at politikal na umiiral noong gitnang panahon sa Europa, partikular noong isang libo hanggang isang libo tatlong daang taon ng Panginoon. Tampok sa sistemang ito ang pagkakaloob ng lupa ng nakatataas sa mga nasasakupan nito kapalit ng serbisyo, proteksyon, at katapatan. Sa pag-iral ng sistemang feudalismo ay nagkaroon ng malinaw na presentasyon sa antas ng lipunan. Narito ang hari, maharlika, kabalyero, at pesante. Ngunit, paano nga ba umusbong ang feudalismo? May tatlong pangunahing tinitingnang dahilan sa pagkakatatag ng sistemang feudalismo. Una ay ang pagbagsak ng Imperyong Romano. Pangalawa, pagbagsak ng Imperyong Carolingian. At pangatlo, pagsalakay ng mga barbaro. Para sa unang dahilan ng pag-usbong ng feudalismo, ang pagbagsak ng Imperyong Romano. Malaki ang ginampanang papel ng Imperyong Romano upang mapagbuklod ang Europa. Ito ay sa kadahilanan din na malaki ang naging sakop na teritoryo nito.
Ngunit, nang bumagsak ang Imperyong Romano, dulot ng maraming kadahilanan gaya ng kakulangan ng magaling na pinuno, krisis pangkabuhayan, paghina ng hukbong Romano, at pagsalakay ng mga barbaro, ay nagsimulang magkawatak-watak ang mga bansa, lalo na sa bahagi ng silangang Europa. Ang pagdating ni Charlemagne ang naging tulay upang muling mapagbuklod ang Europa kung saan ay naitatag ang panibagong imperyo, ang Imperyong Carolingian.
Ang pangalawa sa mga dahilan ng pag-usbong ng feudalismo ay ang pagbagsak ng Imperyong Carolingian. Matapos ang mahaba-habang tinagal ng Imperyong Carolingian, humantong din ito sa pagbagsak tulad ng iba pang mga imperyo. Nahati ang Imperyong Carolingian sa tatlo batay sa kasunduan sa Verdun noong walong daan apatnapu't tatlo. Ito ay nang pumanaw si Charlemagne matapos ang kanyang labing-anim na taong pamamahala. Ang imperyo ay pinamunuan ng tatlong tagapagmana ni Charlemagne. Napunta kay Charles the Bald ang Francia Occidentalis o the West Frankish Kingdom o France. Si Louis the Second naman ay sa Francia Orientalis o the East Frankish Kingdom o ang Germany. At si Lothar the Second ang Francia Media o Middle Frankish Kingdom o Italy. Ngunit, naging mahina sa pamamahala ang mga tagapagmana ni Charlemagne. Kaya ang mga opisyal ng pamahalaan at may-ari ng lupa ay humiwalay sa pamumuno sa nabanggit na mga hari. Para sa ikatlo, ang pagsalakay ng mga barbaro. Ito ay nag-ugat sa mahinang pamamahala ng mga hari nang siya nagbigay daan sa panghihimasok ng mga barbaro. Naitala ang pagsalakay ng mga Viking sa Hilaga, Magyars sa Silangan, at mga Muslim mula sa bandang Timog. Lumaganap ang paglusob ng mga barbaro sa iba't ibang panig ng Europa, lalo na sa bansang Pransya. Ang matinding pangamba na nadama ng mamamayan ng Europa sa pagkubkob ng mga ginawa ng mga barbaro ang nagtulak sa kanila upang isulong ang pagtatatag ng sistemang feudalismo. Sa madaling salita, ang pagkakaroon ng feudalismo ay nag-ugat sa kaguluhan. Para lubos na maunawaan ang sistemang feudal, noong gitnang panahon, lupa ang itinuturing na pinakamahalagang anyo ng kayamanan, partikular noong ikasyam hanggang ikalabing apat na siglo. Kaya naman noong panahon ng feudalismo, naging malaki ang papel nito sa lipunan. Ang feudalismo ay kinasasangkutan ng pagbigay ng lupa ng mga hari sa mga basalyo nito o ang mga maharlikang tumatanggap ng lupa na nagpapasimula ng pagkakaroon nila ng ugnayan.
At dahil nga hindi kayang ipagtanggol ng hari ang lahat ng kanyang lupain, dulot na rin ng pagsalakay at kaguluhan, ipinamimigay niya ang ilang bahagi ng lupa sa mga maharlika. Siyempre, hindi lang sa pagbibigay matatapos ang lahat, bagkus may kapalit din ito. Pinagkakaloobaan ng mga Panginoon o Panginoong may-ari ng lupa ang kanilang basalyo, kapalit ng pagbibigay sa serbisyong militar para sa proteksyon at katapatan nito sa tungkulin. Sa ganitong estilo ng ugnayan, mahalaga ang katapatan ng Panginoon at basalyo sa bawat isa, partikular sa pagtugon ng kanilang mga obligasyon at tungkulin sa isa't isa. Patungkol sa usaping katapatan, may isang seremonyang isinasagawa noon sa pagitan ng basalyo at Panginoon. At ito ay tinatawag na homage. Inilalagay ng basalyo ang kanyang kamay sa pagitan ng mga kamay ng Panginoon at nangangako na magiging tapat na tauhan ito. At bilang pagtanggap ng Panginoon, isinasagawa ang investiture o ang seremonyang pagtanggap ng Panginoon sa pangako kung saan ipinagkakaloob ang lupang ipinangako ng Panginoon. Isang tangka ng lupa ang binibigay ng Panginoon sa basalyo bilang sagisag ng isang ginawang seremonya. Ang tawag sa sumpaang ito ay Oath of Fealty. Ang kasunduang ito ay magiging opisyal lamang kapag naisagawa ang panunumpang ito.
Ngayon naman ay dumako tayo sa lipunan sa panahon ng feudalismo. Ang lipunan sa panahon ng feudalismo ay nagkaroon ng pagpapangkat-pangkat o social classes. Ang mga pangkat o katayuan sa lipunang ito ay natutukoy sa kapanganakan ng isang tao. Maaaring maihalintulad sa isang tatsulok ang bumubuo sa isang lipunang feudal. Una, hari. Sila ang pinakamataas na antas sa lipunan ng feudalismo dahil sa kanilang kapangyarihan sa lupa, yaman at mga armadong puwersa na dahilan upang siya ang maghari at magkaroon ng kontrol, hindi lamang sa teritoryo, kundi pati na rin sa tao tulad ng maharlika. Nakokontrol nila ang mga maharlika sa pamamagitan ng pamamahagi ng mga lupain na nagdudulot upang maging basalyo sila. Pangalawa, maharlika. Sila ang pangalawa sa lipunang pyudal dahil sa kanilang koneksyon sa hari o Panginoong may lupa at sa kanilang tungkulin bilang mga opisyal at basalyo ng hari. Sila ay may karaniwang pribilehiyo tulad ng sariling lupain na nagmula sa hari, subalit sila rin ay may responsibilidad na magbigay ng tulong at suporta sa hari o Panginoong may lupa sa iba't ibang aspeto. Ikatlo, kabalyero.
Sila ay tinuturing na basalyo dahil binibigyan sila ng lupa ng mga dugong maharlika bilang kapalit sa pagbibigay ng proteksyon sa hari at nasasakupan nito. Mayroon silang seryosong pag-aaral na tinatawag na pagkakabalyero o chivalry, kung saan pinag-aaralan ang sining ng pakikipagdigma, kasanayan sa pagmamaneho ng kabayo, at paggamit ng sandata. Ang chivalry ay isang code of conduct o mga gawin na dapat taglayin ng isang kabalyero. Kabilang na dito ang respeto sa kababaihan at katapatan sa kanilang Panginoong may lupa. Ikaapat, pesante. Sila ang may pinakamababang antas sa lipunan dahil sila ay nasa ilalim ng malakas na kontrol ng mga hari at maharlika. Sila ang mga manggagawa sa agrikultura na nagtatrabaho sa lupain ng kanilang Panginoong may lupa sa pamamagitan ng pagbubungkal sa lupain at produkto nila bilang kabayaran sa paggamit ng lupa. Kaya sila ang pinakamababang antas ng lipunan dahil nagpapakita ito sa kanilang kawalan ng kalayaan at kakulangan sa kontrol sa sariling buhay. Ngayon, bakit sa tingin nyo ay pyramid o tatsulok ang naging mainam na representasyon ng feudalismo at hindi ibang hugis? Sa kabuuan, may apat na katayuan sa feudalismo: ang hari, maharlika, kabalyero at pisante. Ang hari ay pinagkakalooban ang maharlika ng lupain, kapalit ang salapi, militar at katapatan. Ang maharlika at kabalyero. Ang maharlika ay pinagkakaloob ang lupain sa mga kabalyero kapalit ang proteksyon at militar. Ang kabalyero at pisante. Ang kabalyero ay pinagkakaloob ang lupain upang bungkalin at proteksyonan ang mga pisante kapalit ang pagkain, ani at serbisyo ng mga pisante. Ayan ang katayuan o antas sa lipunan ng feudalismo.
At yan lamang ang ilan sa mga kaalaman na nakapaloob sa video ito ang tungkol sa feudalismo sa gitnang panahon. Maraming salamat!